Dekada kwarenta nang umusbong ang pagkakabuo ng mga kilalang gang ngayon sa ating bansa katulad ng magkalabang Bahala Na Gang at Sigue-Sigue Gang na talagang kinatakutan at naghasik ng takot sa ating bansa, partikular na sa Kalakhang Maynila, maging sa loob ng Bilibid Prison at sa Manila City Jail. Kawalan ng maayos na sistema at kulang na atensyon sa pagsasaayos ng mga batas sa loob ng kulungan ang sinasabing pinagmulan ng pag-usbong ng mga gang sa Pilipinas. Ang mga gang ay may kanya-kanyang paniniwala at pinaglalaban. Marami sa kanila ang wala naman talagang plano makipaglaban, ngunit marami rin ang nabuo upang higitan ang isa't isa at makuha ang respeto mula sa mga ibang grupo. Dalawampung taon mula sa pagkakabuo ng B N G ay makikilala at tatatak sa kasaysayan si Arturo Porcuna alyas Boy Golden. Siya ay isa sa mga pamosong naging kasapi ng Bahala Na Gang na tumatak sa ating kasaysayan. Dekada setenta nang inukit ni Arturo ang kanyang pangalan at naglagay sa Bahala Na Gang bilang isang pinakapusakal na grupo sa loob ng bilangguan. Paano siya kinatakutan sa loob at ano ang kanyang mga brutal na pamamaraan upang itumba ang mga kasapi ng ibang gang at nagbunsod para tawagin siya sa bansag na Boy Golden. Atin ding balikan at sariwain ang brutal na pagtugis at pagtumba sa minsang kinilala bilang hari ng selda. Ang lahat ng ito sa pagpapatuloy ng ating komprehensibong dokumentaryo.
Ako si Arturo Porcuna, alyas Boy Golden.
Kung maririnig natin ang Bahala Na Gang, maiisip natin na ito'y isang gang sa bilangguan kung saan makakasali lamang ang isang tao sa naturang grupo kung siya ay mabibilanggo. Ngunit taliwas ang paniniwalang ito sa katotohanan dahil ang nasabing grupo ay umiiral din hindi lamang sa labas ng bilangguan kundi pati na rin sa iba pang mga bansa. Ang Bahala Na Gang ay itinatag noong nineteen forty sa Sampaloc, Manila sa ilalim ng pamumuno ni Divino Talastas na ipinanganak noong nineteen twenty at tubong Bulacan. Nang pumanaw ang nasabing pinuno ng grupo dahil sa itinumba ito ng isang makapangyarihan tao ng mga sandaling iyon, ay kumalat ang impluwensya ng grupo at umabot din sa iba't ibang bilangguan, kabilang na ang New Bilibid Prison at Manila City Jail. Nang mga sandaling lumalaganap ang grupong ito ay nakapiit sa Manila City Jail si Arturo Porcuna at dahil talamak kahit sa loob mismo ng bilangguan ang mga away at kaguluhan upang siya ay makasalba sa magulong sistema sa piitan ay sumapi siya sa grupong Bahala Na Gang. Taong nineteen sixties, sinasabing buhay na buhay ang konsepto ng mga gangster, dahilan kung bakit mahirap iwasan ang pagkakaroon ng kabilaang alitan. Maraming mga grupo ang nagsilitawan, kabilang na ang naturang magkaribal na gang na Bahala Na Gang o B N G at ang Sigue-Sigue Gang na animoy nabubuhay lamang upang higitan ang isa't isa. Sa kaparehong panahon, may isang tao na kinatatakutan at sumikat kung saan siya ay itinuturing na pinuno ng Bahala Na Gang. Siya ay si Arturo Porcuna o mas kilala sa tawag na Anino. Tinawag siyang Anino dahil matapos niyang gawin ang pagtumba o ang kanyang maitim na plano ay wala itong naiiwan kahit isang bakas na magiging dahilan upang madiin siya. Ang rason na ito ang dahilan kung bakit hirap ang mga kapulisan na masampahan siya ng kaso dahil batid man nilang may ginawang kasalanan si Arturo, walang kahit anong ebidensya ang makapagdidiin dito. Nakipagbuno siya sa mga miyembro ng Sigue-Sigue at ilang beses din siyang nakaligtas sa mga pananambang sa kanya. Sinasabi rin na nabanggit ang pangalan ni Arturo sa isang pagdinig noong taong nineteen sixty-eight. Sa isang banda, isang gabi, sinugod ng Sigue-Sigue ang silid ni Arturo at doon ay nagkaroon ng matinding kaguluhan sa loob. Napaslang ang ilan sa mga kagrupo niya at inilipat si Arturo sa isang bodega na itinuturing ding piitan. Inamin din niya na meron siyang tatak ng B N G dahil iyon lamang umano ang paraan upang makaligtas sa bilangguan. Nakapagpiyansa siya at nang sandaling siya ay lumabas, kinilala na siya bilang Boy Golden. Tila ba ang kanyang paglaya ay ang pagsilang ni Boy Golden? Nang siya ay makalabas, una niyang hinanap ang pumaslang sa kanyang kapatid na si Baby na noon ay sinasabing nasawi nang maganap ang paglusob ng kanilang kalaban, kung saan ang pagsugod ding ito ay nagdulot sa pagkadisgrasya ng mga kasamahan niya at ang pagsasamantala sa kapatid nitong si Baby Fortuna. Sinasabing ang tanging nakaligtas ay si Arturo at mula sa pagbangon niya sa insidenteng iyon ay lalong sumikat ang Bahala Na Gang dahil dito siya kasapi ay tinagurian siyang si Boy Golden. Ang pinuno ng kalabang grupo ay sinasabing si Tony Razon at nagplano siya ng mga paraan upang makapaghiganti rito. Samot-saring mga gulo ang kanyang kinasangkutan at dahil sa paghihiganti at galit sa kabilang grupo ay naging mainit siya hindi lamang sa kalabang grupo kung hindi pati na rin sa mga kapulisan. Kinilala siya bilang pinakamapanganib na pinuno sa mapanganib na grupo ng B N G. Ikadalawamput Apat ng Disyembre taong nineteen sixty-three, sinasabing kumuha si Jaime San Miguel ng tatlong kwarto sa isang apartment. Si Jaime ay kagrupo ni Boy Golden at kasama ang iba pang mga grupo nang biglang dumating sina Eddie Luz, Baby Soriano, Antonio Razon, Rene Sebastian at tatlo nitong iba pang mga kasama sakay sa kani-kanilang sasakyan. Agad silang nagtungo sa silid ni Boy Golden nang hindi man lang napapansin ng kagrupo si Boy Golden. Habang siya ay abala sa pagbubukas ng mga regalo dahil sa Kapaskuhan, ay bigla na lamang siyang pinaulanan ng bala kasama ang dalawa pa nitong kagrupo na si Jojo at Bert. Maswerte naman umanong nakapagtago si San Miguel. Sinasabing maswerte rin na nasa ibang silid si Myla at ang asawa ni San Miguel. Alas dos ng madaling araw, nabaril siya sa nasabing silid. Batay sa isinagawang investigasyon, tadtad ng bala ang katawan ni Boy Golden at ng kasama nito. Matapos ang ilang araw, agad ding sumuko ang isa sa mga sospek sa pagtumba kay Boy Golden. Ayon sa kanya, isinama lamang siya ng isang kakilala, ngunit hindi umano niya alam ang gagawing pag-atake kay Boy Golden. Dagdag pa niya, matagal na niyang kilala si Boy Golden dahil tinutulungan niya ito ng sandaling nahuli ito dahil sa pagdadala ng armas, pati na rin ng mga sandaling nasangkot ito sa gulo. Bukod pa rito, una na rin niyang nakilala si Boy Golden bilang isang mahusay na kawatan sa Tondo. Sa pag-iimbestigasyon din na isinagawa ng mga pulis, babae ang tinitingnang pinagmulan ng gulo dahil posibleng nagkaroon ng pagtatalo sa kanilang mga raket bilang tagapagprotekta sa mga night bar. Ang problema rin sa pera ang posibleng pinagmulan ng insidente. Sa murang edad ay nabuhay sa karahasan si Boy Golden at maaga ring binawi ng karahasan ang buhay niya. Sinasabing bata pa lamang si Arturo ay sanay na ito sa bakbakan sa kalye dahil sa maaga nitong namulat sa buhay ng isang gangster. Naging tirador siya ng kanilang grupo dahilan kung bakit umani ito ng respeto mula sa mga kasama niya sa grupo. Sa kanyang mga lakad ay madalas din niyang kasama sina Fred, Eddie, Aldo at Jaime na kapwa kasapi rin ng B N G. Gawin nila ang bantayan ang isang bilyaran habang dala ni Arturo ang paborito nitong armas saan man ito magtungo. Dahil sa mestizo ang nasabing lalaki at ang katawan ay puno ng mga tato, madali itong nakikilala dahil tila inosente ang taglay nitong itsura. Sa maamo nitong mukha, hindi mo iisipin na kasapi siya ng gang, ngunit tunay nga na mapanlinlang ang panlabas na kaanyuan dahil sa likod ng maayos na porma at maayos nitong itsura ay ang mga kilos niya na dahilan kung bakit maraming individual siyang naitumba. Sa kwento ni Boy Golden, masasalamin kung paanong ang karahasang minsan naging dahilan kung bakit umani siya ng respeto ay siya ring karahasan ang babawi sa buhay nito.
Maaaring ang minsang pagiging kasapi niya sa gang ang nagsalba sa kanya sa loob ng presinto. Ngunit sa kabilang banda, ang pagiging kasapi niya ring ito ang naging dahilan upang sa murang edad ay tuluyang mawakasan ang kanyang kwento. Ito ang kanyang kwento, mga ka-brotherhood. Alam mo na ha?